Opo.
Okay, pakidetalye nga. Ito rin yung tanong ko kay Secretary Bonoan nung secretary pa siya, no, first hearing po natin. Ah, sino at anong ahensya yung kailangan kakuntsaba para magkaroon ng ghost project? Kasi billion-billion po yan over X number of months. Ah, idetalye po ninyo, from the, is it from the project manager, engineer, hanggang saan po yan sa central office yung kailangan pong magkakuntsaba para may, ma- may magawa kang ghost project po ngayon?
Ah, Mister Chair, allow me to answer po yung ganun. Sabi kanina po, I, earlier I mentioned about the authority of the district, which is one hundred fifty million. So kung mapapansin niyo po, yung mga ghost projects na nakita sa Bulacan, I think, are all one fifty and below. So ganito po yon. Sa pag, ang isang proyekto po na, na ibini- being handled by the district are being prepared, the program of works are being prepared by the district. Sila po yung nagpe-prepare ng program of works, detailed estimates. At the same time, they are the ones bidding the project once completed na po yung, yung, da- yung mga datos na yon. Pag po ibinid po nila, sa kanila lang din po tumatakbo yung award. Sila lang din po ito. And then after award po, sila rin po yung nagbibigay ng notice to proceed. District engineer din po. And then after po ng notice to proceed, sila rin po yung nag-i-implement. Sila rin lang po, umiikot lang po sa district lahat yan. Hindi po namomonitor, kumbaga may monitoring system po, but definitely, hindi po mamomonitor talaga kahit nga po Q A yun na nasabi ko kanina, kahit po sinong ano, ang project po ng D P W H ngayon sa, let's say sa ano, alam ko dalawampu libong proyekto. So, ang we are undermanned when it comes to the central office. So, ang mangyayari po, pag po binid ng district, in-award, in-implement, may inspectorate team po yan. Sila rin po ang kukolekta. Ang dokumento po, sila na lang po pumipirma.
Usec, pakidetalya, kunyari, ah, anong posisyon? Yung ah, D E, yung A D E, yung project engineer, yung contractor, ah, yung monitoring, sino pa ba? Paki, tama ba itong sinabi ko? May kulang pa ba? Sino yung kailangan nag-connive or nagkaroon ng conspiracy para magkaroon ng isang ghost project? Kasi a- ano eh, isipin nyo, ganong kalaking proyekto, ganong ilang buwan dapat yan, ilang tao yung nagpikit mata para magkaroon ng ghost project na completed at bayad na.
Uh, sa ibaba po, ang Mister Chair, ang ibaba po niyaan are being handled by the project inspectors.
So may project inspector pa po yan.
Meron po yan, meron po yan.
Okay.
Yung pong project inspector and then the project engineer, they maintain logbook. May logbook po yan. Everyday act-, every, everyday activities.
So may fake fake na yung logbook nila.
At the same time, yung project engineers po na yon, meron po siyang materials engineer ng district.
So materials engineer, project engineer.
Meron po yung materials engineer, project engineer. May materials, uh, materials testing laboratory po yan. Pagka po, ku-, meron po yan dahil na under po ng testing engineer, kumukuha po ng samples doon sa project.
Iba pa yun. Iba po yung materials engineer sa testing engineer. Iba pa yun.
Ay halos iisa rin po yun.
Isang tao lang yun. Okay.
Meron po siyang tao sa field, pero yung pong pinaka-hepe po ng isang district is the chief of section po ng materials engineer. Siya po yon.
Ngayon, ah, materials engineer, project engineer, pagka po kukolekta ang isang kontratista, pipirmahan po nung project inspector, pipirmahan po ng materials engineer, pipirmahan po ng project engineer, tapos po, pap- ah, magkakaroon po ng inspectorate sa final payment. Meron pong inspectorate team ang district, consist of, dapat po mga chief of sections ito. Ah, ah, usually, apat po yung chief of section.
So, chief of section, kailangan kasama rin sila dito.
Kasama po dun sa mga pumipirma ng ng ano, usually po nung panahon ko po na ako'y ah, isang ano lamang, isang assistant ah, assistant section chief, we were the heads of of the of the inspectorate team. However, ang pagkaka ano ko po ngayon, yung the new the, the, the normal practice will be the chief of sections po, sila po yung sila po yung mga inspectorate team. Sila po yon. Sila po yung bago po kumolekta ng one hundred percent, sila po yung pumipirma lahat dito.
Okay, so pagdating po sa central, meron po ba yung kailangan kasama sa central office para magkaroon ng ghost project?
Wala pong ano eh, yung binanggit ko po kanina, the district has uh, has maintained its autonomy with regards to projects one hundred fifty million and below.
Wala.
O kaya po yung project na in-implement nila, sila lang po within themselves.
Okay. What about other agencies, uh, USec? May mga ibang ahensya bang kailangang kasama rin para magkaroon ng ghost project?
Ah, ang pinag-aano ko po dito is that there is a resident auditor for every district.
So, C O A po yan.
C O A po yun. At uh, sometimes, if it's necessary, meron pong technical audit specialist yan na nag-inspection po randomly, I think, randomly. At saka po by documentation, eh meron po dapat tumitingin sa C O A dyan. Kasi nga po eh, I understand that in the case of Bulacan, merong ilang, or, ilang araw lamang eh kinukolekta na, which is very impossible for, for a project to be implemented in, in just a few days. Ha? Parang pipirmahan na kagad yung koleksyon.
Mister Mister Chairman, just very, with the permission of Senator Bam, uh, Usec uh, Bernard, Bernardo, uh, you know, this is all good to hear.
Ano ka?
Magandang pakinggan. Pero sa totoo lang, kung kayo mismo bilang Usec, eh kumukubra at ginagawang negosyo, eh, paano nyo babantayan? At bakit nyo babantayan yung mga nasa baba? Hindi ba? Ah, pa- pasensya na. Ah, ano, na siguro kung tinututukan ninyo yung trabaho ninyo at hindi itong ah, nakikipagnegosyo sa iba pang mga ah, kasang, kas- kasangkot sa sindikato, eh baka ah, hindi na mangyayari yung mga nangyayari sa district level. Whether it's one hundred fifty, whether it's two hundred, whether it's two fifty, if you're doing your job uh, and not trying to, not, and not making money out of it, di ba? Eh, ba- ba't ka magtataka pa na ginagawa ng mga nasa baba? Sorry, but I, I just have to had to put that on record.
Thank you. Uh, let me yield to uh, Senator De La Rosa. Go ahead.
So, this is my time.
Yes, uh, Senator De La Rosa.
Thank you, Mister Chairman. Mister Uh, Chair, Mister Chairman, before I ask questions, I just would like to make a motion dahil uh, merong official statement si Governor Jubahib ng Davao del Norte alleging a certain uh, s- uh, dep- Deputy Secret Deputy Deputy Secretary General ng House of Representatives, uh, Soponias Punyong Gabunada, is very much into corruption. Um, yung details, napakaraming dina- dinitalye niya. I would like to move uh, for the invitation of this uh, Deputy Secgen Soponias Ponyong Gabunada, allegedly the bagman of the Speaker of the House, according to uh, Davao Norte Governor Jubahib, to be invited in the next hearing, Mister Chair.
Committee Secretary, take note.
Thank you, thank you, Mister Chair.
Uh, uh, Senator uh, uh, De La Rosa, I have just one quick question for uh, Usec Bernardo.
Go ahead, Mister Chair.
You, you, uh, Usec, uh, sabi po kahapon ni nila Bryce na halos lahat po ng proyekto sa Bulacan ay substandard dahil nga po doon sa mga commitment.
Go ahead.
Can you say the same sa mga regions po sa buong Pilipinas na substandard ang mga proyekto ng D P W H para maibigay ang commitment sa mga proponent o mga mambabatas?
Hindi po ako ah, ma- maniniwala na lahat po ng proyekto ay substandard kasi siguro po ang una pong nangyayari na substandard ay ang mga proyekto na kamukha po ng flood control kasi ang substandard po na ginagawa dyan minsan ay ah, yung pong mga pangilalim ng mga pilote o yung mga nasa ilalim po ng materyales na hindi na po na-expose sa mata ng mga tumitingin. So yun po yung nakikita ko na kwan. Uh, while uh, we implement not only flood control projects, we implement likewise yung mga roads po and buildings, bridges, yan po. Madalang po, ako po sa tingin ko po, hindi po nagiging substandard po ang mga itong mga proyektong kamukha nito. Ang malaking ano lamang po sa mga proyekto na magkakaroon ng pwedeng lagyan ng substandard, ito pong mga mga ano po na ito, yung mga ito po mga flood control projects. While there may have been substandard po na proyekto, eh baka po yung iba, yun nga po, hindi sinusunod yung specs. But sometimes, we are encountering problems in the design. Hindi po hindi po natatama yung design doon po sa requirement nung nung proyekto. Maaari pong ganun, Mister Chair. Yun lang po yung akin. Pero yung to claim po na all projects are substandard, parang hindi naman po dapat <laughs> ganun ang sabihin nila. Kasi ah, unang-una po, if we can See the records of Bulacan First, eh, there were there was a time when uh, it was, I think, in in the audit exit of uh, twenty twenty-three.
Mister Chair, mukhang masyado mahaba yung sagot ng ating resource person.
Hindi, uh, thank you. Uh, thank you, uh, Usec uh, Bernardo. It's your turn, uh, Senator De La Rosa.